Mga ganap ng mga Santos at Agoncillo family sa pagsalubong ng bagong taon. Makikitang nasa labas sila ng kanilang bahay naghihintay ng countdown. Makikita ang kanilang kasiyahan, sina Luna at Lucho ay napatalon pa sa tuwa habang niyayakap ni Judy Ann Santos isa-isa ang kanyang mga mahal sa buhay. Dumating pa ang mga iba pa nilang mga kamag-anak sa side ng mga Santos at sa Agoncillo family. Samantala, ibinahagi ni Judy Ann Santos sa kanyang I G account ang pagpunta nila ng Boracay kasama ang kanyang pamilya para sa kanilang bakasyon.
Like in the same seat.
Hello, Boracay!
Hello.
E-Trike for the win!
<laughs>
E-Trike for
Kita ang tuwa at nag-i-enjoy ang kanilang mga anak na sina Yuhan, Lucho at Luna sa kanilang Boracay vacation doon.
the win!
Careful with your glasses, Ate.
I might get blown away, Bob.
My hat got
Napakaganda ni Juday habang naglalakad sa hallway papuntang Eat Bulaga Studio para sa kanyang guesting doon para sa pelikulang Espantaho. Bagay na bagay sa kanya ang kanyang kasuotan na long dress. Kasama ni Ryan Agoncillo sina Miles Ocampo at Allan K para tawagin sa stage sina Judy Ann Santos at Lorna Tolentino.
Lorna Tolentino and Miss Judy Ann Santos Agoncillo. Hello, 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 hello. Welcome to Bulaga.
Winelcome ni Ryan Agoncillo sina Juday at Miss Lorna Tolentino at binati naman nina Juday at Lorna ang mga Dabarkads audience.
Miss Judy Ann, welcome to
Ryan! Good afternoon po, mga Dabarkads!
Bati muna po kayo sa mga Dabarkads natin.
At inumpisahan na nga ni Judy Ann Santos na imbitahan ang mga tao na manood ng kanilang suspense horror movie na Espantaho.
Sama-sama po tayo matakot at mag-enjoy sa lahat ng mga sinehan. Perpektong pangregalo po ito for the whole family at dahil at its core, family story po talaga siya. So let us
Habang naglalakad si Ryan Agoncillo sa hallway papunta sa kanyang asawa na si Judy Ann Santos, nakakakilig ang dalawa ang kanilang yakapan at napakasweet nilang dalawa.